Banana split.
Ayoko nun, basta ako tuyo kalamansi lang.
Kaya may toilet kalamansi dyan ah.
Masarap ang kimchi. Nakalak na ba to?
Ha?
Masarap ang kimchi.
Meron na to, ano? Nakasalpak.
Meron na ba?
Bakit ayaw?
Nakalak eh.
Baka hindi nakaayos.
Eh, di ba dapat nakalak na?
Nakababa na ba?
Oo, nakababa na.
Ayun.
Kailangan pala. Todo, todo.
Bukas na pala yun.
Para rin gasol yan eh. Tutunog yung click. <laughs> I-click siya. Yung kay Kenneth, mahirap hinaan. Yung gamit ng kuya mo doon.
Yun.
Oh.
Ito muna, walang ano, marinate. Kasi ano.
Ay, lagay ng mantika. Yung aluminium B.
Hindi, ito na lang. Mantika na ito.
Hindi, yung ano, yung tuluan.
Sahuran.
Hindi, yung aluminium na baso.
Asa si Papa?
Kain talaga yung kuya mo ng kanin.
Ate mo? Sino ate mo? Ang dami kang ate.
Sino yun? Sino ate?
Ah, baril mo, baril!
May plastic na ano doon, na ganyan.
Ay, isa, baril na.
Na ano. Ganyan ah.
Ano ba yung ano, tuluan?
Saan na yung ano mo?
Ito!
Ito. Ito, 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 ito.
Malamok!
Kaya nga nag-lotion ako. <laughs> Hindi na ako nilalamok. Kanina nilalamok ako. Sa buhay ko. Yun, hindi ako pwedeng mag-ano ng may sound.
Hindi pala ako.
Mute ko na lang.
Pok-pok ng ano. Ng...
Nak, tawagin mo si Papa.
Kasi mami.
Si Nanay, tawagin mo.
Kasi mo nga yung ano ko, yung Play Store, ba't ganyan?
Si nanay.
Si nanay hindi kakain ng ganyan.
Hindi
Ayaw.
ako pag-download ng
Hindi talaga kakain yung kahit ganyan, hindi kakain yan. Kaya talagang hilig sila ng ano, gulay. Nakahiga na silang dalawa ni ate. Hindi ba naghapunan yun?
Nakalagay po ba dito yung fingerprint niyo?
Lahat na naka.
Kasi level ng yung fingerprints ba, yung
Hindi pa sila kumakain.
Yung dito po sa gilid.
dito? Sa gilid?
Opo, meron po?
Oo.
Oo.
Gupitin na lang mamaya.
Gawin niyo po muna yung pattern niyo.
Dito?
Pattern niyo po muna. Yung password po ng cellphone niyo.
Hindi naman pwede electric pa na mamatay yung ano niyan.
Dito?
Apoy.
Saan?
Isa! Isa, huwag pa akong paparinig!
Pagdating ni Ate S, sabihin mo, surprise!
Hanggang sa mapuno po yung lemon.
Madami yung ano yan eh, madami. Buti madami yan yung binili nila.
Surprise!
Upo.
Taas niyo po yung kamay niyo. Tanggal niyo po yung straw.
Oh.
Upo.
Ayan.
Opo.
Sundan mo.
Maglinis ka na.
Ang tagal.
Tanggalin niyo po yung
Oh.
Alot!
Balik niyo po.
Alot!
Bye, bayaw, bayaw, bayaw. Baliktad dito lagyan ko.
Ano ba yun?
Bayaw, bayaw, bayaw. Ko pangit.
Ha?
Bakit ka pa ganun?
Dapat po kasi naalis-alis.
Ko pangit.
<laughs>
Ikaw gumawa niya?
Ang sabi ni Ivy.
Ang lakas ng tama natin.
Hindi sa ano ng kulay green.
Mama! Sabi niya banana daw pangit eh siya gumawa niyan.
May baga pa mapuna yung kulay green yan.
Bakit?
Ay, ba mga lemon?
Sa ate.
Ha? Wala nang lemon eh.
Pili natin si ate pero niya.
Hindi, gumawa ko.
Tara mo.
Masarap. Mamaya na lang.
Hindi ko nilagay sa ref yung lemon kasi lalamig.
Pili si ate.
Ang gano'n.
Oo, tas pwede yan.
Sa may ano.
Kasi kumakain naman ako ng pork eh.
Pili si ate.
Yung mama mo hanggang ngayon wala.
Yung bababa yung unan.
Ayusin ko muna nga ito.
May ano daw doon, may birthday yan doon sa may kapitbahay nila. Kaya hinintay ko daw si John.
Pwede din yung ano dyan, yung tape.
Dapat pala binunutan kita ng puti, ang daming puti. Para din si Takmol. Puro puti na buhok.
Takmalls.
Yan.
Kung ba sila, pa ako sila pangalan nun.
Eh, ba't ako ito?
Ano na?
Ito nagla-live ka ba?
Ano na ba, Ivy?
Hindi, nakano lang.
Hindi pa po.
Record.
Taas, taas.
Hoy!
Yan,
Ang bata na yan, tatakbo ito, gabi na. Gusto ang lugar ito. Arari, ang alangat mo yung mga ano na dyan, pag natapakan niya isa, madadapa yan.
Wala naman basahan.
yan,
Sakit basahan na yan.
Yan, try mo po.
Ha?
Try mo po dito.
Di ba ako madudulas doon pag...
Oh!
Mag-slide kayo dyan sa basahan.
Oo.
Para ka ni Ray pa!
Ayan, ba't ganyan pa rin?
Oo nga!
Ganyan pa rin.
Nakakaano eh, nakakadulas.
Nakita daw eh, sabi ko para ka ni Ray, natin daw eh.
Pwede sa ate.
Try nyo nga po yun.
Pwede na sa ate.
Ayan.
Kaya mama
Ano ba yung laro ng nilalaro mo?
Atala na ba yung lemon?
Ano pang, ano nun? Ano yan? Puzzle ba yan?
Alin?
Nilalaro mo?
Ikaw ah, buksan mo ate ah.
Hungry puzzle.
Ha?
Hanapin mo dyan.
Hungry? Ano? Hungry?
Ano ba yun? Hungry puzzle ba yun?
Di pa so yung anong gunting. Para pag ano, gugupitin ko na rin. Tapos plato na rin, no? Lalagyan nito.
Ito.
Nakita mo na?
Hmm.
Si ate.
Ano?
Ang lambot.
Ando sa ate.
Nay, nagluluto mi.
Ano na?
Ang
Saan yung gunting natin mapatalim? Ba't wala?
Yung pink. Maganda yan yung pink. Hindi.
Ayun na, kumakapit na
Madaling araw kayo?
Hindi pa, kuya. Si Isa matutulog pa.
Na! Ayusin mo yung damit mo!
Malapit lang naman.
Sabi ko sa'yo ah.
Pagising niya yan, hindi naman kami nagmamadali.
Kailan ba ang pasok ni Kuya?
Babarilin mo ako?
Sa
Habulin kita.
Martes.
Martes.
Okay lang din na hindi.
May kami naman siya eh.
Barilin mo si Ninang. Malamig? Hindi!
Asa yung plato?
Ano ang picture niya malaki?
Oo.
Ano?
Isa! Hi ka oh. Hi! Hi po! Hi po! Eh, si Isa oh. Sino ba yan?
Hello.
<laughs> Hello.
Sino yan?
Sino yan? Ayan oh.
Ako.
Nag-hello.
<laughs>
Diyan, natatakpan mo siya. Alis natin mo.
Alisin mo kasi yung upuan.
Ayun na, ayun na, isa, ayun na!
Hi na. Hi ka.
Sino yan? Bakit naman nakita yung sarili?
<laughs> Nag-hi nga siya.
Ako po si Isa. Sabi mo.
Hello po.
Ako Isa. Ako po si Wana. Sabi mo. Ano pangalan ng papa mo? Ay, ano pangalan ng mama mo? Mercy. Galing ah.
Galing nga.
Ano pangalan ng papa mo?
Hindi ka na mawawala.
Ha?
Hindi naman talaga siya nawawala kasi kuan.
Tatanungin lang.
Alam na rin niya saan siya nakatira eh.
Saan ka nakatira?
Saan ka nakatira?
Ha? Saan ka nakatira?
Babarilin mo ako?
Isa, tikman mo to.
Hmm.
Sarap to. Juice. Juice, oh, tira mo ate, oh. Isa. Sarap. Di ba babarilin mo pa ako? Tikman mo na.
Alaro tayo! Babarilin mo ako. Ate ka muna tabi. Hindi, hindi.
Sino na gumawa ng bracelet mo?
Yakult to!
Sino?
Yakult! Hindi, si Ate Ara, tinitikman to eh. Favorite Ate Ayan to eh.
Tikman mo to, tikman mo.
Tignan mo. Bakit? Favorite Ate Arian to.
Tawagin mo si Papa mo doon.
Tama pa daw yan. Sabi mo, sa Ate Arian ha. Oh. Sabi mo, maasim po yan.
Ano ba yan?
Ayaw? Tagal?
Kalamansi juice.
Ayaw, ayaw talaga niya.
Ano? Alot? Kalamansi juice?
Oh, ito na. O, si Isa naman daw, si Isa. Oh, si Isa naman. Si Isa.
Ayaw ko rin.
Si Jan, kaya mo daw ba? Kaya mo daw ba pagsundo natin si Mama ngayon? Isa na nga lang tayo. Pagsusunduin na. Ngayon daw, sunduin na.
Ha? Sino?
Sa Bali.
Bakit?
Papasundo na daw eh. Hindi pa. Kulang pa.
Ang datan, pagka nagsundo.
Saan ba susunduin?
Okay.
Sa?
Karikanin mo nga, i-twist mo nga to.
Tara, sundo natin.
Ang hirap eh.
Sundo lang namin ng papa nila.
Hindi nga natutwist tayo eh. Baka mapakaidan.
Ayaw na?
Yung gunting, oh.
Hindi lang sa ID.
Kuya, ikot mo nga.
Kita ni ID.
Dito oh. Magano yung mantika eh. Slow something.
O di ganun ba tayo na lang?
Yun oh.
Ano ba?
Tatanggal na yung banda.
Yan. Hindi ito.
Hay, lukaret ka!
Yan nga sa mga Tatawagin mo mamaya.
Yung ano, yung screw.
Ah.
Ganyan mo, oh.
Baka makuryente ka.
Iikot mo.
Walang kuryente yan.
Tayo.
Ayaw nga, ikaw nga.
Ayaw naman.
Tayo, nilagyan ko ng tubig ah.
Sabi mo ba, nasa sila siya?
Tayo.
Lakasan mo.
Buksan mo.
Uy ko.
Ano?
Wala bang Phillips screw? Hindi naman umiikot eh.
Dito di pinipilis siguro yan, naiikot yan.
Iikot lang. Papunta dito.
Maano yung mantika eh.
Para pamali yan yung pag gano'n.
Dumagano.
Higpitan siguro nila yung ano.
Napakahigpit eh, ano?
Matapos na?
Hmm.
Pero natulo naman na siya.
Natulo na?
Ito na.
Oo.
Isa, magpipino ka muna.
Yung seaweed natin yung papakain ko nila.
Okay ka pipino?
Hindi siya bibigyan.
Oo.
Hindi.
Protect our seaweed.
Tago mo na.
Dapat ganito iniinom mo, hindi yung
<laughs> Tago mo na.
Ano ba yan?
sa'yo.
Ano ba?
Ano ba yan?
Eh di ano, lemon.
Okay.
Lemon na.
Ah, sige.
Hindi honey.
Ito lemon.
Ano?
Kalamansi.
Honey. Na may ano, lemon. Diba? Diba?
Asin.
Yeah.
Tama ba sa Ivy?
Tawag ko naman.
Ayan, paluluto lahat yan.
Tara.
Yes.
Tapos, lagyan mo sili.
Anong tinimpla mo dito?
Lagyan mo sili to. Sausawan.
Hindi.
Aw.
Suka.
Hiwalay ka na lang, Ton.
Suka to.
May matamis?
Ninang, hindi nagsisili.
Walang matamis?
Wala.
Meron. Meron yun. Nilagyan ko.
Kinat ko na. Basil.
Hmm? Oo, te.
Dito, gusto mo kuha ka tantong?
Sige. Soyo.
Tantong pa kita. Sige.
Mainit eh.
Ito yung iinumin na matagal. Okay, dito ako dyan, tito. Wala akong choice.
Oh.
Uy!
<laughs>
<laughs> Sabi nakahubo yung isa. Yan.
Okay na ba yan? Basil?
Oo, okay na yun.
Pumunta pa siya dito, pakainin ko lang si Isa. Nagsiselfon lang siya. Pare.
<laughs>
Sabi mo!
Lagyan natin water yan. Kana.
Dito na.
Sabi mo kay Papa! Kain ka na kamo, Papa.
Lagyan natin water.
Ito wag, magbabasa na.
Hindi.
Hindi naman siya marunong mag-press. <laughs>
No, lalagyan ng tubig! Alam ko na yung pang-iwas ko. Ay! Ay! Tumakbo sa bibig ko!
Wala pang sasakyan yan pag magmadaling araw kami. Walang sasakyan pa pala Laguna.
Oh, oh.
Baka dinumihan ko yun.
Ikaw naman. Barilin mo sila. Barilin mo sila. Gano'n.
Isa!
Ay, no, ay, oh, si ate, oh. Tatakbo sila. Ay, oh. Oh, dali, barilin mo. Dali, huli mo.
Wag! Wag! Bad yan, bad! Bad! Bad yan! Bad yan, Isa! Bad! Bad! Nakatapos ah!
Si Isa yun. Si Isa yun.
Papa!
Binaril niya.
Papa! Papa rin si Papa.
Binaril niya nga.
Sarilin mo.
Baril mo si Ate Hailey. Si Ate Alot.
Mama!
Si Ate.
Mama!
Si Ninang.
Ayun!
Lalagyan ng tubig ko.
Ayaw!
Takot siya sa mama niya eh.
Oh, ito, halika din eh. Ito, barilin natin. Halika, isa. Baril natin yun, oh.
Asin eh. Ay, maganda nga yung maasim.
Halika, barilin natin! Barilin natin!
Oh, baliw.
Halika,
Wala na si Ate Isa.
Paano kaya tatalab yung ano niyo?
barilin natin! Ito, barilin natin si ate. Bilis tayo, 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 bilis! Bilis, barilin natin, bilis! Bilis, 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 bilis! Bilis tayo! Isa! Babarilin nila ni ate. Oh, binaril nga kami, oh. Tignan mo, basang-basa yung mukha ko, may
Nasaan na yung pamunas mo?
Sa ate, sakto sa bibig, oh, pagka ano niya.
Uy!
Kaloko nila eh, oh.
<laughs>
Ha?
Kaloko nila eh.
Tangkad ano.
Ano nga?
Hindi pa yung nagkakaroon. Hintayin niyo magka-red lang.
Boy, tinitignan ka oh.
Para kasi talim.
Boy, babarilin ka.
Baril mo, baril mo, baril mo.
Ay, huwag na, huwag na. Baka ano ako. Nagkapan na ng
Papa, ma. Papa.
Upo ka?
Papa.
O, dito kayo, dito.
Kunin mo yung dulo.
Dito po. Ayaw mo ba?
Kutsara, tinidor.
Dito, kunin mo yan. Ayan, oh, hilain mo papunta dito.
Dito.
Di ba po ito mainit?
Hindi na.
Kakaupo.
Yung nag-ano yan.
Ayaw mo ba tabi dito, Ate Arian?
Isa, tikman mo to. Tikman mo, masarap to.
Mainit yata, Erika.
Mahilig din yan siya sa cheese eh.
<coughs> Cheese yun na.
Kaya nga, ayaw.
Hindi daw, hindi.
Hindi ka nang hindi dyan eh.
Hindi ka nang hindi ah.
Isa, sino maganda?
Ayaw, ate.
Nakali ka dito. Kain ka dito?
Ayaw, ate.
Ha?
Ayaw.
Ayaw? Pwede pa yan. O, mo, baril ko si Ninang. Oh, yun oh.
Ay! Si Erika naman! Anong turuan?
Baril ko si Ate Kay.
Galit ako.
Yan, magagalit sa'yo si Ate Loy. No?
Habulin mo si Ate Ana. Habulin mo! Habulin mo!
Mag-ano nga ako.
Hindi mo, balita.
Magbangkay lang.
Maputla eh.
Ma, ano yan?
Ha?
Ano yan?
May kimchi.
Ano yan? Anong nilagay dito? Ni, ano, ni Liam?
Chili powder.
Hindi nga mama, ano nga po yan?
Ito masarap may kimchi.
Baboy?
Baboy. Lahat baboy yan.
Parang hindi siya masarap.
Masarap naman siya ta, kaya lang, nung nakaraan tita, ay, wala ka
Ay, pa naman.
Mas maraming, ano,
pala nun. Mas masarap yun nung nakaraan namin. Mas maraming flavor.
Pindot na, pindot. Pindot.
flavor.
Mas flavorful.
Pindot. Di ba pupunta din yung sila?
Pahingi pa nga, akin na nga isang plato, Erika.
Ate?
Erika, lalagay ko tong ano.
Ate,
Ito naman daw habulin mo.
Nagpahabol pa.
Si Isa, pag tuwan-tuwa ka, ay no, pahigop tumawa.
Ay, ikaw naman ah. Ikaw naman, habulin kita. Isa!
Hindi naman tumatayo.
Ay, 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 Liv, baka madapa. Ay, Arlene pala yoko.
Di naman, ikaw nga, di ka na matayo.
Patikim na. Ay, maanghang pa.
Hoy, lang. Patay ka sa akin.
Sarapin ko.
Huwag lang sa inyo. Sa akin pwede.
Ano siya?
Pwede, wag lang sa mukha.
Ano
Sa akin pwede, wag lang sa mukha. Kahit na magamit.
Tawa.
Yung sa kuwan niya eh, ginaganyan pahaba po na pipino.
Si Paul! Babaril kita, babaril, babaril. Sige, lapit ka sa akin.
Sa Korea.
Akis mo ako para kita baril. Ibigay ko sa'yo ito.
Isa sarap po.
Akis mo muna sa akin.
Isa sarap water.
Ah, sipon pa daw siya muna.
Punta kay Papa.
Isa, tikman mo to, water.
Water yan?
May honey.
Ha?
May lemon.
Ah, may lemon.
Asim. Parang lemonade. Sarap to, may Yakult to. Tapos orange.
Ay, tumutulo ba?
Nakita rin sa ano.
Mm-mm.
Kami naman kanina, nakita mo.
Sa night market na to.
Yung sa lemon na ito.
Mamaya magtatalsikan na.
Ayaw eh, umikot.
Ita ayaw ba? Ayaw umikot?
Ayaw nga. Try mo.
Isa, tikman mo muna to, water.
Halika na, bibigay ko dito.
Isa, tikman mo ka water.
Ay, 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 ay.
Ano ba ito ba?
Sabi ni Mama, ay.
Ayaw nga, detail eh.
Bilis, para hindi kita baril. Inom ka water.
Ha?
Bilis! Inom na!
Sarap.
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 Asim? Asim? Isa pa, isa pa. Ito, ano pinagay ko sa'yo mo? Sarap daw, sarap. Ay, na, maasim eh. Sa! Yes, pagka kay Papa, dali, tago ko kay Papa. Dali, dali na, dali. Sumbong mo sa ate, sumbong mo. Ano? Lantog ng anak ko dito, no? Nakadukdok sa lamesa, nakatakip ng mata.
Pinainom ko, tita, asim daw.
Nainom naman yon.
Yan! Yan! Yan!
Asan si Isa? Isa! Isa, barilin mo si ate. Eto ah.
Tatalsik na yan pag mamantika na.
Kanan mo yung baril.
Ayaw kasi umikot eh.
Tamad nga mantika, ano? Tama na lang ano.
Bawal kasi. Pwede natin.
Bumili eh.
Oh, baba na si ate, si Isa. Yan, baba na. Doon na tayo, lang tayo.
Isa, no, no! Kala mo, ano.
Tayo na ate.
Tama si, ano, si Oyo.
Ang sabi.
Ah, si Oyo, ganyanin mo. Tignan mo, bibilaan.
Ay,
Tingin.
Hindi, pawis na pawis, oh.
hindi po.
Nagmamaasim.
Nasaan ba tsinelas mo na?
Tignan mo, tita, nakatapak na naman, oh.
Kaya nga kukuha ko ng tsinelas ko.
Tignan mo, oh, nakatapak, oh. Nakatapak! Hindi na sa akin. Babe, tignan mo, try mo kay Oreo.
Mga 2 years pa, Erica. Tatangkad na sa atin yan.
Lagyan mo laman. Susunod, malaki na yung sa akin.
No?
Abot niya na ako eh. Di ko na nga siya mapusad pag nakaupo.
Kaya nga.
Video kita sa'yo sa cellphone mo. Sige. Sige, sa cellphone mo.
Ay! Makoy, oh!
Pakita niyo si, ano, si Mercy.
Makoy!
Maasim.
Magano tayo to. Video ako.
Kaya siguro ayaw ni Isa.
Tingnan
Kaya hagad sa dulo. Yan, huwag mo nang buhatin.
Hindi na.
Mabigat mo sa ginawa natin.
Nireklamo na yung dali. Di ba yung ketchup nila, Colina? Ano?
Bakit?
Kamukha kasi ng UFC.
Ika dito, pasok ka dito.
Alis dyan!
Tapos meron pang ano, yung toyo.
Alin?
Pag yan nagulo, papaayos ko.
Yung dali.
Dali?
Yung parang mini-mart.
Parang
Ah, oo. Sa Dali.
Mura kasi.
Mm.
Malupit na magmukbang kayo dyan, di mo. Puro yata ng baboy itong kinakain.